Mga kaibigan, kamusta kayong lahat? Welcome at maligayang pagdating sa ating channel kung saan tayo'y nagbabahagi ng mga inspirasyon at gabay para sa mas mabuting pamumuhay at mas matatag na relasyon. Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang aspeto ng ating mga ugnayan sa isa't isa, ang kahalagahan ng pagiging mapagkakatiwalaan. Kung handa na kayo, makinig at tuklasin natin kung paano ito magbabago ng inyong mga personal na relasyon at kung paano ito makapagpapatibay sa ating komunidad. Simulan na natin ang paksa. Sa ating paglalakbay sa buhay, ang isa sa pinakamahalagang aspeto na ating hinahanap at pinapahalagahan sa iba ay ang pagiging mapagkakatiwalaan. Ito ang pundasyon ng matibay na relasyon, maging ito man ay sa pagitan ng mga kaibigan, pamilya, o kasamahan sa trabaho. Ngunit, ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging mapagkakatiwalaan? Una, ang pagiging mapagkakatiwalaan ay nangangahulugan ng kakayahang pangalagaan ang mga kumpidensyal na impormasyon. Ito ay isang mahalagang katangian, lalo na sa panahon ngayon kung saan napakadali ng magbahagi ng impormasyon. Ang Kawikaan labing isa talata trese ay nagpapahayag, ang mapagkakatiwalaan ay marunong mag-ingat ng kumpidensyal na mga bagay. Ibig sabihin nito ay, ang isang taong tunay na mapagkakatiwalaan ay hindi basta-basta nagkakalat ng mga sikreto o mahahalagang impormasyong ipinagkatiwala sa kanya. Sa pagpapakita ng katangiang ito, pinapatunayan natin na tayo ay karapat-dapat sa tiwala ng iba. Pangalawa, ang pagiging mapagkakatiwalaan ay nangangailangan din ng katapatan at integridad. Kapag tayo ay nangangako, inaasahan na natin na tutuparin ito. Ang Awit labinlima talata apat ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtupad sa pangako. Sinasabi na ang pagtitiwala ay gaya ng pera. Mahirap itong makuha pero madaling mawala. Ang bersikulong ito ay nagpapaalala sa atin na ang tiwala, once na ito ay nawala, ay mahirap nang maibalik. Kaya naman, mahalaga ang pagiging tapat sa ating mga salita at gawa. Isa pang mahalagang aspeto ng pagiging mapagkakatiwalaan ay ang pagiging maasahan. Sa Awit tatlumpu't tatlo talata apat, sinasabi na, ang lahat ng ginagawa ng Diyos ay maaasahan. Ito ay isang paalala sa atin na gayahin ang halimbawa ng Diyos sa pagiging maaasahan. Nangangahulugan ito na tayo ay dapat maging consistent sa ating mga kilos at desisyon, at nagpapakita ng pare-parehong katapatan sa anumang sitwasyon. Sa pagpapakita ng pagmamahal, kababaang loob, pang-unawa, katapatan, at pagpipigil sa sarili, tayo ay nagiging isang haligi ng tiwala at seguridad sa ating mga relasyon. Ang bawat isa sa mga katangiang ito ay nagtutulungan upang bumuo ng isang matatag at mapagkakatiwalaang ugnayan. Sa pamamagitan ng ating mga aksyon at salita, tayo ay nagbibigay ng isang malinaw na mensahe sa mga taong nasa ating paligid na tayo ay karapat-dapat sa tiwala at paggalang.
Sa panghuli, ang pagiging mapagkakatiwalaan ay hindi lamang tungkol sa ating sarili, kundi pati na rin sa epekto ng ating pag-ugali sa iba. Sa pagtupad natin sa ating mga pangako, sa pagiging tapat sa ating salita, at sa pagpapakita ng integridad sa lahat ng pagkakataon, tayo ay hindi lamang nagtatayo ng matibay na relasyon, kundi nag-aambag din sa paglikha ng isang komunidad na puno ng tiwala, pagkakaisa, at pagmamahalan. Mga kaibigan, naway nagbigay liwanag ang ating talakayan ngayong araw sa kahalagahan ng pagiging mapagkakatiwalaan. Sa pagpapanatili ng tiwala, hindi lang natin pinapalakas ang ating personal na relasyon, kundi binubuo rin natin ang isang mas mapagmahal at nagtitiwalang komunidad. Kung sa palagay niyo na ang ating paksa ngayon na kapaki-pakinabang, at nais ninyong matuto pa ng mga paraan kung paano magtaguyod ng positibong pagbabago sa inyong buhay at sa buhay ng iba, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Sa pamamagitan nito, makakasiguro kayo na hindi niyo mapapalampas ang mga susunod nating mga videos. Hanggang sa muli pakikinig. Maraming salamat po.